Legaspi. Sa isang artikulo na kalap natin sa GMA News Online sa pitsang December 5, 2023 ay nakasaad doon na tila hindi na sila nag-uusap ng kanyang anak na si Danny. Nagkaroon kasi sila ng hindi pagkakaunawaan. Aniya, "Naghabol ako," he said. "Simula noong bata pa yan hanggang tumanda na yan. Nagkaroon na ng anak. Ako naghahabol. Paano kayo magkikita kung ang hinahabol mo tumatakbo naman ng papalayo? Yung hinahanap mo, tago naman ng tago, di ba?" At ayon sa kanya ay nariyan lang siya para kay Marjorie at sa kanilang anak na si Danny. Ganon talagang buhay, Kuya Kier. May mga sitwasyon talaga na di natin kayang kontrolin. Ang mahalaga, tayo ay nagmamahal pa rin para sa mga mahal natin sa buhay. Rochelle Pangilinan. Siya rin ang pangalawang babae na masasabi natin na paibig din si Kuya Kier. Taong 2006 hanggang 2007 lang ang inabot ang kanilang ugnayan at naghiwalay din. Si Ate Rochelle ay masaya na ngayon sa piling ng kanyang asawang si Kuya Arthur.